Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. Gusto mo ba magkaroon ng ganitong loading screen intro? <laughs> So magandang bang prank ito sa ating mga kaibigan guys. So sa pagbukas natin ng Mobile Legends at ganun po ang maririnig nila. Akala nila nanonood tayo ng ano. So paano nga ba gawin yan guys? So tara, turuan ko kayo kung paano nga ba palitan ang ating loading screen intro. So ang download link po guys ay ilalagay ko po sa comment section. So pagkatapos natin i-download ay open natin ang ZArchiver app. At dito tayo magse-search guys. Pindutin itong search sa taas. And then search natin yung video na ating dinownload. And then long press natin. And then rename. So palitan natin to ng splash.mp4 na pangalan. And then long press natin ulit. At cut. Pindutin ang cut. Pindutin natin sa itaas. And then phone storage or device storage. And then Android. And then data. And then dito hanapin natin yung com.mobile.legends. Files. Dragon 2017. Assets. And then dito pasok tayo sa audio. Android. At dito natin ipipaste guys. Pindutin lamang itong arrow sa ibaba. Then apply to all files. And then replace. So okay na yun guys. So tingnan na natin kung gumana nga ba ang ating loading screen intro. So yun na guys, napalitan na po ang ating loading screen intro.